Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyo. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang kakaibang pulo sa Mexico na kilala sa kanyang mga nakakatakot na manika. Ang Isla de las Muñecas o Island of the Dolls. Alaman, alamin natin ang kwento sa likod nito at kung bakit ito naging isang tanyag na destinasyon para sa mga naghahanap ng kakaibang karanasan. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang Islas de las Muñecas ay matatagpuan sa Tejuelo Lake sa mga kanal ng Xochimilco, timog ng Mexico City. Ang pulo na ito ay kilala sa libu-libong manika na nakasabit sa mga puno at nagkakalat sa paligid. Ang mga manika ay may iba't ibang laki at estado. Ang ilan ay buo pa, habang ang iba naman ay sira-sira at may kakulangan ng mga bahagi ng katawan tulad ng mga ulo, braso o binti. Ang kwento sa likod ng isla. Ang lahat ng ito ay nagsimula, ah, nagsimula kay Don Julian Santana Barrera, ang nag-iisang naninirahan sa pulo. Ayon sa kwento, noong uh, nineteen fifties, natagpuan ni Don Julian ang katawan ng isang batang babae na nalunod sa kanal malapit sa kanyang pulo. Ilang araw matapos ito, nakita niya ang isang manika na palutang-lutang sa tubig na par- sa parehong lugar kung saan niya natagpuan ang batang babae. Naniniwala si Don Julian na ang manika ay pagmag- pagmamayari ng bata at isinabit niya ito sa isang puno bilang paggalang at upang kalmahin ang kaluluwa ng bata. Simula noon, nagsimulang mangolekta si Don Julian ng mga manika mula sa mga kanal at basurahan sa paligid upang palamutian ang buong pulo. Naniniwala siya na ito ay magbibigay ng kapayapaan sa kaluluwa ng batang babae at magliligtas sa kanya mula sa mga masasamang espiritu. Araw-araw, idinadagdag niya ang mga manika kahit pa ang iba ay sira-sira na. Ang mga manika ay nagbibigay ng isang ere at nakakatakot na itsura sa buong pulo.
Ang nakakatakot na karanasan. Maraming bisita ang nagsasabing nakakaranas sila ng mga kakaibang pangyayari sa Isla de las Muñecas. May mga ulat ng mga manika na gumagalaw ng mag-isa, bumubulong o tumitingin sa mga dumadaan. Ang ilan ay nagsasabing naririnig nila na ang mga pag-iyak at pagtawa ng mga bata kahit walang tao sa paligid. Ang mga pangyayaring ito ay nagbibigay ng mas malalim na misteryo at takot sa lugar na ito. Bakit ito naging atraksyon? Sa kabila ng takot at dulot ng mga manika, ang Isla de las Muñecas ay naging isang tanyag na destinasyon para sa mga turista at mga naghahanap ng kakaibang karanasan. Ang pulo ay nagbibigay inspirasyon sa maraming dokumentaryo, pelikula at mga kwento tungkol sa paranormal. Ang mga tao ay bumibisita dito upang maranasan ang kakaibang uh, kapagal- kapaligiran, alamin ang kwento ni Don Julian at tuklasin ang kung totoo nga bang may mga espiritu sa pulo. Ang Isla de, la, uh, de las Muñecas ay isa ring paalala sa atin ng mga pagkakaibang paniniwala at tradisyon ng mga tao. Ang kwento ni Don Julian ay isang halimbawa na kung paano ang isang simpleng piraso ng basura katulad ng isang manika ay maaaring magkaroon ng malalim na kahulugan at koneksyon sa kultura at paniniwala ng isang tao. Ang kahalagahan ng isla. Ang Isla de las Muñecas ay hindi lamang isang destinasyon para sa mga naghahanap ng thrill, kundi isang lugar din na nagpapakita ng yaman ng kasaysayan at kultura ng Mexico. Ang mga kanal ng Xochimilco, kung saan matatagpuan ang mga pulo, ay isang UNESCO World Heritage Site. Ang mga ito ay mahalaga sa kasaysayan at ng agrikultura at kalakalan ng sa relihiyon, rehiyon. Ang pulo mismo ay nagbibigay ng kakaibang anggulo sa mga kwento ng mga lokal na tao at ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga espiritu at mga hindi maipil, maipaliwanag na pangyayari. Ang Isla de las Muñecas o Island of the Dolls ay isang lugar na puno ng misteryo at hiwaga. Ang kwento ng mga manika at Ang buhay ni Don Julian ay nagbibigay sa atin ng isang natatanging pagtingin sa mga paniniwala at kultura ng mga tao sa Xochimilco. Ang mga bisitang pumunta dito ay hindi lamang nakaranas ng kakaibang takot, kundi natututo rin ng mahalagang aral mula sa kasaysayan ng lugar. Sana na-enjoy na naman yung ang ating talakayan ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang ating video na ito sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Salamat po.